Ingat po tayong lahat ha, kasi ngayon po October 1, kanina o kagabi, September 30, ang lakas po ng lindol dito sa Kabisayaan. Kahit dito po sa amin, ramdam po namin yung aftershock na landslide po ang dadaanan ko dyan kasi pupunta po ako ng Manila mamaya dahil nga po may AgriLink bukas hanggang sa 4 sa Worldtrade Manila po. Kita-kits po tayo doon mga Ka-Asenso. Kaso, hindi makakalabas yung sasakyan ko rito dahil yung kalsada natabunan ng lupa na naglandslide. So, antayin natin yung rescue ng municipal ng First District ng Iloilo na tanggalin po yung lupa dahil marami din pong mga sasakyan na dumadaan dyan para makalabas po tayo. And maraming maraming salamat po. If ever na hindi po yan magawa, sakay po tayo sa ibang sasakyan papuntang airport. Kita-kits po bukas sa AgriLink ng Unahco sa Worldtrade Manila mga Ka-Asenso. 9 a.m. hanggang sa 6 p.m. Hanggang dito lang po.